Dumating na mga kaibigan itong gagamitin nating additives para sa ating sasakyan at sa ating motor. Bali dalawa pala ito, no? Para sa gasoline na sasakyan at sa motor natin. Napaka-legit nito mga kaibigan, no? Ito ay Korean brand, trusted talaga. At ito yung kanyang mga detalye. Bullsoneshot Total Fuel System Cleaner. Ginagamitan ko talaga ng ganito yung motor ko para mas madali siyang paandarin, maiwasan yung pugak-pugak. Dito ko siya gagamitin. Maglalagay tayo. So dahil ang capacity nito ay 4 liters lang. Ang ratio kasi ng paggamit nito sa ating motor mga kaibigan is in every 6 liters, 100 ml. So dahil 100 ml ito at 4 liters lang yung nandyan, kumbaga tansyahin ko na lang, 2/3 lang yung ikakarga ko dyan. At much better siya mga kaibigan na ikarga natin bago tayo mag full tank. Itong motor, may karga pa naman na gasolina yan. At nasa bandang 1/4 yung kanyang gasolina. At mamaya magpapa full tank ako. Much better siya na ikarga according dito sa kanyang manual na rin na nasa gilid ng bottle. Ikakarga natin siya before tayo mag full tank. Nakasilyo pa yan mga kaibigan. Silyado. Again, it is tested and proven. Made in Korea ito. Ang galing kasi meron na rin siyang paganyan-ganyan, oh. See? Hindi ka na mahirapang magtanggal ng takip na yan. Hindi sa plastic pa lang eh, at saka sa mga print niya sa paligid. Talagang ano na eh, pagkakatiwalaan mo talaga. Sana hindi rin ito pipikiin, no? Yan, magkakarga na tayo. Alam nyo naman yung kwento nitong aking Raider FJ crossover. Talagang makalawang yan. So, pag tinanggal nyo yan, hugutin nyo lang ganyan, no? Nakadikit lang siya sa ibabaw. So again, ang ikakarga ko lang is 2/3. Tansyahin ko na lang, no? Kasi nga, 4 liters lang yung max ng aking tangke. Repeat in every 1,000 kilometer run. Yung kulay niya pala mga kaibigan, para lang siyang may kunting pagka ano, or clear siya, or brownish, something like that.
Yan, tamang-tama, kunting-kunti lang yung gas ko. Yan, siguro sa palagay ko mga 2/3 na yung naikarga ko kasi hindi siya clear eh. Tinansya ko na lang. Ito lang yung isa sa pinagkakatiwalaan ko pagdating sa fuel additive kasi talagang tested na siya. At may mga ano, pag pinuntahan nyo yung website nito, talagang meron silang experimental na ginawa. At saka pag mahilig kayo magbasa, pag binasa nyo yung mga detalye niya, talagang pagtitiwalaan mo. So dito, nakakalinis talaga siya ng injector, intake valve, at saka sa mismong combustion chamber. Yan yung tatlong primary na nalilinisan nitong Bullsoneshot. Same also sa ating motor kasi meron naman tayong injector, meron tayong valves of course, meron tayong combustion chamber. Yung tatlo na yan, magkakasama yan sa pagre-release ng power at para umikot yung ating makina. At pangunahin dyan yung ating injector. Malilinisan niya yan. Galing doon sa fuel tank natin hanggang sa filters, papasok doon sa fuel pump hanggang sa fuel lines, papuntang injectors, hanggang doon papasok sa intake manifold, sa ating valves, sa ating piston, sa mismong cylinder or yung combustion chamber. Yun yung dadaanan ng ating fuel system. That's why kailangan talaga na malinisan yan. So sa halagang 100 plus, wala pang 200, magagawa mo yun. Malaking tulong yun, no? Additives lang yan mga kaibigan. Ayan, paanda rin natin. Yan, malamig na malamig yan. Umulan nga kasi, eh. Kaya basa. Mamaya, pagkalabas ko, ifu-full tank ko kagad yan. Huwag nyo nang patagalin kasi mataas yung ratio niyan eh. Okay, sa paggamit nyo, hindi yung puro lang na ganun. Kung napansin nyo, naglagay tayo ng 2/3, dapat yun full tank. Kasi nga 4 liters. Para mabuo yun. Kasi pag mas marami ang ratio ng additives na nilagay mo at dumaan sa fuel system mo, ay hindi rin maganda ho yun. Kumbaga masobrahan. Lahat ng sobra masama. So yun lang naman yun. So full tank tayo dyan. Tapos nakita nyo naman yung other, kasi dati ko na din tong ginagamitan ng fuel additives. Yun lang yung technique ko para hindi mahirap paandarin. Kasi kahit fuel injected yan, lalo sa mga XRM, XRM 125, sa mga RS 125 na Honda, Sa mga fuel injected na yan, may time talaga na ang hirap paandarin. Kailangan mong alalayan sila ng piga ng silinyador. Ngayon, ito ang kailangan nyo, fuel additive muna. Okay? Kasi lilinisan talaga niya yung intake manifold. Malilesen yung pagpapalinis natin ng throttle body at fuel injection mismo, malilinisan. Kasi dadaanan siya ng additives na talagang tatanggalin niya lahat ng carbon. Okay? Carbon cleaner nga kasi siya. Ganun siya katindi. Kung nais nyong gumamit niyan, nasa description ng video ko or sa comment, doon nyo makikita yung link. Gagawan ko pa ito ng after. Okay? Bubuksan natin yung ating throttle body kung ano yung epekto niya. Ito yung mga kaya niyang gawin mga kaibigan. It reduces noise, reduces emissions, hindi mag-usok syempre, improves fuel economy. So dahil natanggal yung mga carbon deposit sa ating fuel injection, sa ating intake manifold, at sa ating combustion chamber mismo, kaya na-acquire natin yung fuel economy. Mas matipid siya sa gas kasi mas suwabe yung daloy ng gasolina papunta sa ating combustion chamber. Then, restores power and performance. Siyempre, pag mas malinis, mas maganda yung performance, mas malakas at yung optimum performance ng inyong mga motor ay talagang makukuha niya. Yun talaga yun eh. Yun ang mahalaga sa lahat, yung optimum performance. Ayan mga kapatid, kaka-full tank lang natin. Alright. Siyempre no, tandaan ninyo na hindi kayo magkakarga hanggat di ho naubos yung full tank ninyo. Saka na kayo magkarga kapag yung alam ninyo na mauubos na yung gasolina ninyo. Kasi kapag kakalahati pa lang nagkarga na kayo, wala na, nawala ng bisa yung ginawa natin na paglagay sa 2/3 doon sa full tank natin na 4 liters. So I'm just giving my own situation, no? Kumbaga tatabang. So para matapos natin yung proseso na ginawa natin, basta ang ratio niyan 6 liters in 100 ml, yung buong karga nung binili natin na 100 ml sa ating Bullsoneshot Fuel Additives.